So ayan mga idol, no? For today's video, maglilinis tayo ng aircon namin ngayon kasi napakarumi, medyo mahina ng... Excuse me po! <laughs> Pasensya na mga idol, medyo inubo po yung ating tagapagsalita. Kaya tara, let's go! So ayan mga idol, no? Bababa ko na yung aircon mga idol. Ayan, let's go. Tinula ko yan paloob yan mga idol. Ayan. Bababa na namin mga idol. Iyon. Yan pala idol, medyo mabigat din pala yan. Tapos yan mga idol ay tinanggal ko yan sa ano, sa pinakakaha niya. Tanggalin muna natin yung takip. Pasensya na mga idol, medyo malikot yung nagbibideo ha. Ayan mga idol, napakarumi oh. Kita nyo naman oh. Sobrang dumi talaga. Ayan. Isang taon na mahigit walang linis. Ayan oh. Tanggalin natin yung ano mga idol.
Milas.
So yung mga takip. Ayan. Tapos may isang tornilyo dyan sa gilid. Tanggalin natin yan. Ayan mga idol, hilain natin yan. Oh. Diba? Napakadali lang. Yan mga idol oh. So ayun mga idol oh. Kita nyo mga idol, napakarumi talaga. Yan oh. Grabe ang dumi. Kaya kailangan talagang linisan to mga idol. Yan, tanggalin mo yung tornilyo dyan mga idol. Yan, dalawa. Tapos, tanggalin natin yung mga wire dyan para di mabasa. Saka ito. Yan. Kailangan mo balutin ng ano yan mga idol, plastic. Yan. Balutin natin ng plastic para di mabasa. Tapos yan, lagyan mo may tape kayo, lagyan tape para sure ball. Hindi talaga mabasa. Napakadali lang mag ano mga idol, maglinis ng aircon, lalo pag window type. Basic lang yan sa inyo. Kaya kayang-kaya nyo yan.
Tapos ito mga idol, tornilyo ng problema ako dito kasi napakatigas. Kinalawang na, ayan oh. Nahirapan ako magtanggal. Buti natanggal ko. Hirap tanggalin. Yun, tanggal na ngayon idol. Ayan. Salamat, natanggal din. Yan oh, grabe yung kalawang oh. Pinagtiyagaan ko talagang tanggalin para malinisan. Yan, tanggalin natin yan para maangat natin yung <clears throat> pinakalinisan natin. Yan mga idol, nakaangat na yan oh. Hinila ko na yan. So yan mga idol, pwede na bugahan yan. Bugahan mo na yan. Ang ginamit ko, hose lang. Pero tagal kong nilinis yan mga idol para linis na linis talaga. Yan oh. Pakarumi sa loob oh. Yan oh. Buga ng buga. Tagal ko natapos bugahan yan. Yung likod at saka yung harap at saka likod. Yan, natapos na. Yan, likod. Yan mga idol, kita nyo naman, malinis na. Yan o. Yung mga tornilyo mga idol, pinalitan ko na ng bago. Yung di kalawang, ayan o. Kasi hirap tanggalin eh. Yan o, malinis na siya oh. Punas-punas konti. Ayan, malinis na. Ayan o. Ay, binalik na natin para makabit na natin ulit. So ayun mga idol oh, malapit na matapos. Nakabit na natin. Kaya kung kayo mga idol, meron kayong aircon na ganyan, kayang-kaya nyo na yan. Kasi magbayad ka ng 600, 500, sayang din. Yan, balik mo lang yung mga takip, yung pihitan. Oh. Basic lang.
Medyo konti lang, medyo.
Diba? Kayang-kaya yan. Hindi na kayo gagastos sa bahay nyo. Sa mga aircon nyo, kayo na lang maglinis. Ayan.
Ayan oh, linis na oh. Ay, pasok na natin sa loob. Oh, yeah. Balik mo yung ano, tinanggal mo kaninang screw. Tapos, katapos yan, balik na yung takip. Ayan.
Tapos, pospos mo na rin.
Ayan, kakabit na natin sa taas mga idol. Kasama ko yung aking anak.
40 days ha, hindi 42 days.
Counters. Ayun, pasok na. Malinis ang aircon. Ready na to use. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Thanks for watching mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. God bless you all. Sana may natutunan kayo sa aking ginawang video. Maraming salamat. Bye-bye!